Yan diri magdugsong. Tingnan niyo magdugsong ang isang kan, taga-Bungoy ng rambutan. Kumuha ng stick sa mother tree, tapos dudugsong sa seedling. Ganun eh, ganun eh. O, yan, o, tingnan niyo. Yan, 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 o. Ito, yan. Tinasahan, tasa. Tapos, ayun, sinuklot. Tapos, bago tatalian. <clears throat> Ganyan, tapos, tapos na. Yan lang. Simple, simple. O, yan. O. Mahigit 1,000 yan. Libo ang rambutanan dito. O, yan. Nag-umpisa na na magdugsong. Yan, yan, yan. Tapos na. Malapit na matapos. Dalawang araw na lang. Ano ipupunla mo?
Avocado.
Pupunla daw sa avocado. Saan ka magpupunla?
Okay, Aris.
Kaway ka muna.
Ha?
Kaway, kaway ka muna.
Ha?
Yun, si Stone nagdudugsong nasa dulo.
Babaero.
Paparami ng kwan.
Ay, babaero.
Babaero yan. Pagkakababaero, magdudugsong ko na lang. Dating manager yan eh. Kita mo ngayon, oh. Timo, oh, yan, oh. Nagtsatsaga magdugsong. Ulaga. Nagpunta na sa may kutsyon, nagpunta pa sa banig. Oh, yan, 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 yan. <laughs> Iniwanan si Pureng. Naghanap ng iba. O, yan. Saan pa kayo? O. <laughs> Huwag niyong gagayahin to, si Kwan, si Sto. Huwag kayong gagaya.
Sisira yung buhay.
Pagka nang kwan ito, wala na ng pera ito, isusuli na sa pamilya niya. Wala na eh, wala na siyang pera.
Buhay.
<laughs> Huwag niyo sirain daw buhay. Ano masasabi mo, Bayog, kay Sto?
Alay, masisira ang buhay pag nambabae.
<laughs> Hindi niyo ako tularin, ano? Hindi na ba?
Tularan.
<laughs> Wag kang babarkada kay Sto, ah. Baka tuturuan ka niyan.